Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay John David. Ano daw po ang ginagamit na syringe at saka sizes ng needle na ginagamit sa pag-inject ng mga biik hanggang fattening? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga syringes at saka sa mga needle o karayom na atin pong ginagamit sa pagturok po ng ating mga alagang mga baboy. Importante kasi na yung syringe at saka yung needle ating gagamitin doon po sa ating mga alagang baboy ay hindi po yung uh, mga needle na ginagamit natin sa mga tao. Yung mga baboy po kasi kapag tayo po nag-inject sa kanila, kapag malaki na po yung mga uh, baboy natin, papalag na po yan. <laughs> Kapag tayo po natuturok sa kanila, may tendency po na yung needle po ay mayuyupi kapag yung ginagamit natin na needle ay yung para sa tao. Kapag maliit pa lang yung biik mga kaibigan, pwede po yung uh, syringe po na pantao po yung ating gagamitin. At saka yung uh, needle din po natin gagamitin ay yung pantao din. Kasi po yung uh, syringe at saka needle ng pantao ay magkakasya po yan. Pero kapag yung uh, sa mga baboy na talaga, yung hindi na po natin pwedeng hawakan, yung nasa grower stage na, ay uh, malilikot na po yan. So atin pong gagamitin dyan ay ito na po na syringe ang ating gagamitin. Ayan. Ito po ay isang fiberglass syringe po mga kaibigan. Ito po yung ating ginagamit doon po sa ating mga alagang baboy, grower hanggang uh, fattener po kapag fattening. Ayan, kapag sa mga breeders po mga kaibigan, ang ginagamit na po natin ay ito rin po, grower hanggang uh, breeder, hanggang po sila po nagpapadede na po sila mga biik. Ito po yung uh, sa, uh, syringe na ginagamit natin. Ang tawag po nito ay fiberglass syringe. Ang kasya po nito ay twenty milliliters. Mayroon din pong ten milliliters at saka uh, five milliliters yata. Pero ang binili ko ay uh, twenty milliliters. Kasi po nung una, marami pong mga fattening dito at saka yung mga mainahin. Ito po yung ginagamit natin kapag tinuturok natin, kapag tayo po ay nagtuturok ng injectable sa ating mga alagang inahing baboy. Mas maganda kapag twenty milliliters yung ating bibilhin, kapag marami po tayong i-injectan, para isang withdrawal na lang doon po sa vial ng gamot. At saka atin na po siyang i-adjust. Mayroon po tayong adjuster dito, ayan. Uh, ito po yung adjuster niya. Ito po yung i-set natin kung ilang M L ang ituturok po natin. So pag turok natin ganyan, automatic, ayan po, mag-stop na po yan. Kapag wala pong adjuster kasi, yan po, patigi-tigi yung pag-inject natin. Halimbawa, twenty milliliters siya, tapos ang tinuturok natin ay five milliliters lang. So kapag wala po tayong stopper na adjuster, Tayo po ay magwi-withdraw ng five milliliters sa vial at saka magtuturok tayo. Medyo matagal po yan mga kaibigan. Ito po, kapag tayo po ay nagwi-withdraw ng twenty milliliters at saka five milliliters yung ituturok natin, so apat na turukan. Kasi po, meron po tayong stopper. Isang withdrawal na lang doon sa vial at saka uh, ituturok natin, i-adjust po natin yung kanyang uh, stopper po mga kaibigan. So, ito po yung syringe natin ginagamit sa atin pong mga alagang uh, fattening at saka mga inahing baboy. Sa mga needle naman, sa mga karayom po natin ginagamit, uh, dalawa lang po ang atin pong uh, available sa ngayon. Ito po, kasi po, ito po yung atin pong kadalasan ginagamit sa ating backyard farm. Ito po ay uh, one inch needle. Ayan. Ito po, ayan. Ito po ay one inch needle. Ito po ay ginagamit ko po kapag nasa grower hanggang fattener o grower hanggang breeder hanggang papadiding inahing baboy. one inch po yan. So iyan po, ito po yung uh, ginagamit natin. Kapag sa mga biik po mga kaibigan na nasa starter stage pa lang, ito ang ating ginagamit. Ito ay half inch lang. Ayan. Uh, pangbiik po ito kapag nasa starter stage. Pero kapag uh, bagong panganak pa lang, and then after three days tayo po nagbibigay ng iron at saka vitamin B complex at saka vitamin A D E. Ang ginagamit ko po dito kadalasan ay yung one c c syringe na pantao kapag uh, three days pa lang. Pag abot po ng twenty-five days, kapag tayo po ay nag-follow up ng iron, saka vitamin B complex, saka vitamin A D E, ganun pa rin, uh, yung pangtao pa rin natin ginagamit. Kapag hindi pa po naiwalay yung mga biik, ang ginagamit po natin na syringe ay yung pantao na one c c syringe. Kapag nawala na po yung mga biik mga kaibigan, mula uh, starter feeds, yan, ito na po yung ating ginagamit. Ito po ay half inch na uh, karayom. Ito po ang ating uh, i-connect dito. So, tanggalin po natin itong itang isang karayom at saka ito po yung ating i-replace dito sa uh, tape ng syringe. Kapag nasa grower stage, uh, finisher stage na po yung ating mga alagang fattening na baboy, ito naman ang ating gagamitin. Hanggang doon din sa ating mga inahing baboy na nagpapadede at saka nagbubuntis. Ayan po. Ito po ay nakakabit na po sa ating syringe at saka kapag tayo po ay nag-i-inject, ayan po, uh, i-adjust natin yung dosage, kung ilang dosage po ang ating uh, ibibigay sa kanila. And then, isang withdraw lang po sa vial at saka tayo po ay magtuturok and then automatic magsta-stop na po yan mga kaibigan. Ito po yung ating mga ginagamit na mga syringe at saka needle doon po sa ating mga alagang mga fattening at saka mga alagang inahing baboy dito po sa ating backyard farm po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.